Hello everyone! Ayan, Sunday evening na. So mag-aano na po, mag-aalas 6 na ng gabi. And babalikan natin yung pinangyarihan ng buhawi. And ayan, kukumustahin natin ano na ba yung kalagayan ng mga tao doon, yung mga nagtitinda doon. Dito na po tayo. Ayan, makita nyo yung mga puno guys, naputol na. And yung kalsada, yung main road na ano naman na, nadadaanan na. Wala na yung mga nakaharang na malalaking kahoy, kaya pwede nang dumaan. Ayan, pinutol-putol na nila ang hirap.
Ni kuya yung binibilhan namin ng isda, oh. Ayan siya, oh.
Kawawa yung nagugulay, kawawa yung nagugulay.
Nagiba. Ha? Saan?
Yung sa katabi ko baga'y nagugulay.
Yung katabi mo? Ay, oo nga, may katabi ka nagugulay.
Patay baga nabagsakan ng puno.
Ah, yun yun. Bakit dyan ba sila natutulog?
Hindi, naggagayak ng paninda.
Ay, kasi alas 6 na, ano?
Oo, yung nagbuhawi baga nagtago sa likod ng puno, eh, malas naman doon nagbagsak yung puno kaya naipit.
Hala.
Oh my God.
Taga Fairview 2.
Oh, alas 6 kasi dumaan ang buhawi.
Hindi mo lang natin maramdaman, eh.
Ay, hindi sa inyo dumaan, eh, dito grabe ang lakas dito.
Hindi, wala, hindi ko nga namin naramdaman, dun lang kami kuya sa unahan, oh.
Hindi, hindi sa amin dumaan.
Kaya nga.
Suki ko yan si kuya sa isda ay. Dito yan siya, pwesto niya.
Ako naman, hindi naman ako talaga matinda nung araw kanina.
Ay, kasi linggo.
At hindi, galing kami Legazpi, nakauwi kami mag-alauna ng madaling araw. Kaya hindi ako matinda, hindi ako magigising niyan ay pagpuntang Pandawan.
Ah.
4:00 kasi ako napandawan. Kaya plano ko talaga hindi magtinda.
Ilang taon yung ano, yung bata?
Ano, grade 7, ewan ko kung ilang taon na siya.
Grade 7 na.
Grade 7, parang mga ano, parang
Pero yung tiyahin mga
13, 12.
mga MA. Oo.
ano na yun, late 30s, mga magka-40 na siguro yun, yung mataba baga.
Oo, yung nandyan, oo. Oo. Dito pala yun.
Kawawa nga. Bait pati yung bata na yun, araw-araw yun. 5:30 natulog na ng paggayak.
Grabe no.
Umaga.
Babae ba yun?
Lalaki.
Lalaki. Grabe, tingnan nyo guys, oh.
Talagang pag
Hmm?
Dito pala yan. Hindi nga.
Oh. Tingnan nyo, ito yung ano pala, oh, nakatumba. Sobrang laking puno. Grabe guys. Ito yung tindahan po ng magugulay eh.
Grabe, kuwan talaga, oh.
Ayusin mo pa yan, kuya.
Oo, mapangit.
Oh, bukas ayusin Kuya. Buka.
Matagal ba yung ano dito, buhawi? Matagal siya nagpaikot-ikot?
Ano lang, siguro mga isang minuto lang. Daan lang.
Daan lang talaga. Pumasok pa siya dyan, Fairview. Kasi pumasok kami dyan, ang dami ring...
Papuntang Bibiraw ay.
Ay, abot sa Bibiraw?
O, ibig sabihin, papuntang Bibiraw siguro.
Kasi diyan ako dumaan kanina dito.
Marami rin na ano.
Pagpasok dyan, ang ano rin dyan ng mga puno, may mga tumbang saging, mga puno.
O di hanggang Bibiraw. Sabi sa Bibiraw, lipad din daw yung mga bahay, yung mga bubong ay.
Dito pala siya dumaan. Grabe, ano?
Uy, ang saya niyang birthday ni BRT.
Oh, nanood ka? Ayan, ito yan, ano yan eh, solid kalingap yan si kuya eh. Pupuntahan pa natin yung iba doon, oh. Yung binibilhan ko ng ulam doon.
Yung
Meron din doon.
Oh.
pangalawang karinderya, wash out ang bubong.
Oo, yung binibilhan ko ng ulam.
Namigay na ng bigas kanina.
Ay, siya?
Kasi ba may bigasan siya?
Oo nga. Tapos nagtitinda siya ng karne.
Oo, pinsan ko yun, yung nagtitinda ng karne.
Oh. Doon, balik ka, puntahan natin.
Kasi bibili kami kuyang ulam eh.
Pinamigay na yung mga, walang luto yun. Wash out yung tindahan ay.
Ah. Kung ano makita doon.
Yung tindang bigas na kanina naman, pinamigay na.
Pinamigay na. Sira talaga. Dito kami, kuya, ha. Thank you.
Kaya sige.
Tara na, nak.
Nakatakot na dito. Dito sila namatay.
Dito kasi mata.
Maglola pa. Kawawa naman.
Ay, ma.
Tingnan mo naman, sobrang laki.
Isda doon, ma.
Ha?
Evacuation center nila, guys, oh.
Nasaan ang isda?
Isda dyan.
Asan ang isda?
Aga.
Ha? May nakita ka?
Wag na. Yan, tingnan nyo guys, ganyan lang kalapit yan sa amin.
Tapos,
Ayan po yung gate. Papasok yan kina Kuya Bal. Tapos unahan lang, yung aming ano na, subdivision na. Nung kami nakatira nila MK. Pero dito po dumaan yung buhawi eh.
Nakita nga daw. Ay, nakita nga ang isda daw.
Ha?
Kaya sabi niya, "Mama, bakit may isda doon?"
Guys, oh. Dito yung ano to eh, bakery. Wala, basag-basag. Oh, bakery siya. Tingnan nyo.
Te, dito nga, te.
Nandito ka na po kanina nung dumaan yung ano, buhawi.
Alas 6.
Alas 6.
Siyempre, nagtitinda yan tinapay eh.
Malakas. Tapos nitong ano, basag.
Oh?
Ay, nabasag to, te.
Ay, ayun oh.
Ay, oo nga pala.
Favorite ko din. Nagluluto sila dito lagi ng kakanin eh.
Tapos nagano kami ng, nagano si boss ng pandesal. Nagluluto. Ako man, masilong na ako dun sa ano, lamisa. Nauntog pa nga niya ako itong patungan dyan.
Talagang sobrang lakas.
Lakas na mara. Para mo itong signal na ano na, signal na 3, ay 4. Lakas talaga. Ah, ano ko nga ni.
Ano siya, umuugong talaga, umuugong.
Lakas na ano tayo.
Parang pag gumaganon.
Iyo, malakas pa. Hindi, kala mo eh, hindi pa nasahod pa kerosene.
Oo.
Oo.
Ano pa, maano pa ang kerosene, mahina pa ang kerosene. Talaga malakas, maral.
Wala. Grabe, ano?
Ma, tignan mo, ma.
Oo, pati ito nadamay kila ate, oh.
Damay nga nito, ito.
Ito yung salamin, mahal to, te.
Mahal nga niya.
Ay, wala na pala salamin.
Lutin pa yan ng ano.
Ay, hala.
Ang nadaganan pa.
Kaya nga, ano, kawawa yung nag-aano ng gulay.
Sandali lang, may kausap pa si ate.
Sige na po, magtinda ka na po. Bibili yata sila.
Dalawa lang ate, tapos itong hopya. Parang gutom na gutom.
Ganyan talaga ang bata. Ay, parang lagi silang gutom ba? Hyper kasi ay.
Ito lang ate, dalawa. Tapos magkano dito sa hopya? May 40 yan. Ito na lang lahat, lahat ng 100 lang.
O yan, oh, tingnan mo yun, oh, puno na yun na tumba rin.
Ay, ngayon, ano na lang guys, sa 1.8 na.
Hi guys!
Thank you so much sa inyo.
Kahapit. Gabi na nasira ang aking buhay ko.
Gahapit daw.
Ano, bahay-bahayan.
Kaya nga, ate.
Ng buhawi.
Ate.
Grabe na sirang-sira yung ano nyo.
Kaya nga, maayos din yan.
Eh di lahat ng istante nyo po basag.
Ano, yung sa kanila, oo, yung iba, yung may natira man na buo.
Grabe guys, ito yung binibilang ko ng ulam. Ayan oh. Ah, madilim talaga guys.
20-20.
Ayan oh, yung binibilang ko ng ulam.
Gitnang kaya, 25.
Sirang-sira talaga. Mabuti itong puno na to,
Paano ba? Paano ba yan?
Gitna na lang kasi hindi na naman.
hindi na ano, natumba.
<laughs> Ay, buti may itinira, natira yung hinihiga-higaan nila. Pero yawas na po, daming ano,
Mabuti nga hindi natumba yan ate, oh, yung puno.
ito, mabuti na lang nga. Saka kung matutumba, kalsada naman kasi pag ganun baga oh.
Hindi kagaya dun sa isa dun, oh.
Yun, papasok sa kanya eh.
Oo, grabe.
Oo.
Tapos, di papasok sana sa ano, nandun siya nagpunta kung saan papasok yung puno.
Oo.
Dapat naglabas siya dito sa labas.
Nagtago siya. Hindi na niya naisip, taranta.
Taranta nga yata yung ano, kawawa naman yung parehas kahit may edad na baga siya. Kwarentahan lang yung mga kaedadan nyo lang. Ano pa, bata pa.
Wala ka pa dito nun kanina ate, wala ka pa.
Napagka wala pa, buti na lang wala pa ako kasi kung nandyan ako, maaring ang ulo ko may tama rin kasi yung ito, tingnan mo itsura niyan, nabagsakan siya ng kahoy doon kung saan itong upuan ko naron.
Kaya nga.
Ay maigi na lang mayroong ganito oh, kaya hindi nasira yung upuan ko. Ito baga oh, hindi man na.
Kaya nga.
Pero kung ako nakaupo, maaring injured ako. Hindi man siguro mamamatay, injured, pero ayaw ko nung gano'n. Buti na lang nagising ako ng medyo taratanghali na.
<laughs>
Ano, be?
Tingnan mo yung mata.
Bakit? Anyari?
Ayaw niya na tinututukan ng camera.
Ah, tara na. Hanggang dito lang guys yan. Hanggang doon sa gate, ano, tapat ng gate 3. Tara.
Ang tingnan mo, inano na nila, nalinis na mismo. Kaya medyo ano na.
Kanina, traffic dito. Walang dumadaang sasakyan.
Oo nga, nakita ko nga.
Doon kami nga dumaan per view 1.
Ay, ang laki ng puno nakabanda. Yung dalawang puno na ano, tumba yung dito sa namatayan.
So, ayan. Ayun oh, may mga natumba pa diyang puno. Ayan. Tapos ito kanina, sirang-sira yan. Ito. Yan po yung papasok na gate papunta kay Kalingap Rab.
Saan ka?
<laughs> Video pa more. Yan yung puno rin na natumba oh. Laki.
Hindi kasi makita daw, madilim na.
Dilim na. Ayan, oh, hindi na masyado makita yan guys. Oh, laking puno din. So, ayan guys, thank you so much sa lahat ng nanonood na aking video. Ito na rin kami, bumili na ako ng sibuyas tsaka luya. Ito kanina guys, sira to eh. Tinanggal na daw ni ate yung kaputol, sabi nung nagtitinda. Kasi nabagsakan din ng puno ng kahoy. So, ayan, thank you so much guys. Bye bye po. God bless.